Hello guys! Ayan, maingay lang sa kapiligiran pero okay lang yan guys. Ayan, mga marites lang yan sila. Ah, for today's video, ayan, mag uh, kikilaw tayo guys. Alam nyo ba kung ano yung kinilaw? Siyempre yung hilaw lang siya, tapos nilalagyan lang ng suka, tapos mga ingredients. Kasi guys, ganito ang gagawin natin. Ito, ang tawag sa amin dito guys ay bulinaw na isda. Tuwakang, ayan. Tapos, ang ano niya guys, ganito guys yan. Yan, ganito. Ganito lang siya kaliliit. Tapos guys, ang paggagawa nito ay ganito lang. Ito, isang buo, tatanggalin mo lang yung ulo. Yan. Ulo, tatanggalin. Tapos, aanuhin mo siya dyan guys sa may tiyan. Meron siyang bituka, tatanggalin mo yung bituka yan. Tapos, hihimayin mo siyang ganyan guys. Ayan. Diba yung kabila natanggal na, yung kabila naman, tatanggalin mo rin para matanggal mo yung tinik. Yan, ganyan. O, diba? Ayan, ito yung tinik. Ito na yung laman. O, ganyan na siya. O. Wala na siyang tinik para kung kakainin mo ay dire-diretso na, wala na siyang tinik, hindi na siya matinik. O yan, ulitin tayo, ulitin natin. Ayan, isang buong isda, tanggalin natin yung ulo. Tapos, hawiin natin yung bituka, tanggalin natin. Tapos, anuhin natin yung kabilang pisngi, parang pisngi ng isda o kabilang katawan. Tapos, yung kabila naman, para matanggal natin yung tinik. Ayan. Ito na siya guys. Tapos, pag marami na tayong natanggalan ng tinik, ito na siya. Ganyan na. Ganyan ang paghihimay guys sa kinilaw. Ayan. Kinilaw yan. Ayan. Ganyan ang gagawin natin guys hanggang sa matapos nating lahat tong uh, ang pangalan sa amin, sunot. Pag uh, maubos na nating sunutin lahat to guys. Tapos yan, anuhin natin na lalagyan ng suka, mamasahin, <laughs> eh, mamasahin hindi, pipigaan lang, parang aanuhin lang siya, papatayin yung lansa. Ayan guys. Um, sige guys, tapusin ko muna to, tapos papakita ko sa inyo mamaya pag tapos na guys. Ayan guys, tapos na nating tanggalin yung tinik dito sa sa isda na tuwakang dito sa amin. Ayan, tapos anuhin na namin, um, Hiwain na namin yung ilalagay natin dito. Yung sibuyas, luya, tsaka yung ah, kalamansi. Pagkatapos, timplahan na natin ang ating kinilaw. Kinilaw. Meron kami guys, piprituhin pa. Ayan yung maliliit na G G. Siyempre, alam nyo naman, yan lang ang nakayanan ng <laughs> nakayanan ng mga pig na iulam. Dahil sawa na daw siya sa baboy. <laughs>
Correct.
Correct. Sige, bye-bye. Niya mamaya na lang uli. Ayun o, syempre, ito yung kalamansi. Lagay na lang natin pati yung buto kasi hindi naman kakainin yung buto. Yan, piga-piga lang muna.
Favorite ini ni Alex.
Ulit, oh.
Oo.
Tagan na yan ha picture.
Tawag ang picture.
Ayan. Pipigain natin guys ang katas hanggang sa matuyo ang ating kalamansi. Ayan. Siyempre guys, nilagyan ko na yan ng ano, asin. Ayan. Tapos, sibuyas.
Sibuyas sa talo, maniki.
Sibuyas for life.
What dapat?
Sibuyas na pag hiniwa mo ay iiyak ka at maalala mo ang iyong mga nakaraan.
Iiyak ka. <laughs>
Kung ano ang iyong mga nakaraan, talagang maaalala mo na talaga at maiiyak ka na lang bigla pag nagtiti, naghihiwa ka ng sibuyas.
Yun.
Ayan, syempre masarap yung kinakamay guys. O, di ba? Ayan na siya guys. At lalagyan natin ng konting suka. Syempre nilagyan na natin ng asin yan.
Ayaw na pag tayo.
Dire na?
Mm, picture lang.
O, ayan. Pwede daw hindi nalagyan ng suka dahil pina-, pinatay na natin yan sa suka. At yan, masarap na yan. O. Yan. Sino ba naman ang hindi sasarap yan dahil kinakamay? Talagang masarap pag kinakamay, guys. Ayan. Dahil ito na siya, guys. Ito na. Titikman na natin.
Masarap talaga guys pag kinakamay. Mmm! Makakalimutan mo guys ay yung mga utang. Mmm, sarap! Ayan, ang kinilaw natin. Ready to eat na. Ayan. Plus, plus paparisan natin yan guys ng
Saging!
saging. Ayan. Okay guys, thank you guys sa panonood nyo sa aking mini vlog. Bye-bye!